Sino ba talaga ang nagdidikta ng halaga ng buhay mo? Isang tanong na dapat pag-isipan ng malalim. Marahil sa mga sandaling tahimik kang nag-iisa, napaisip ka rin, bakit parang ang hirap maging sapat? Bakit parang kahit anong gawin ko, hindi ako gaanong pinapahalagahan? Kung naramdaman mo na yan, hindi ka nag-iisa. Maraming lalaki, mabubuting lalaki ang nakakaranas ng ganito. Ang problema? Minsan, mismong mga mabubuting ugali mo ang nagiging dahilan kung bakit nawawalan ng respeto sa iyo ang mga babae. At dito papasok ang Stoic philosophy, ang sinaunang karunungan na nagtuturo sa atin kung paano mabuhay ng may dignidad, tapang at tunay na pagkilala sa sarili. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 Nice Guy Habits That Make Women Lose Respect for You at kung paano ito mababago gamit ang mga prinsipyo ng Stoicism. Una, ang pagiging sobrang available. May kasabihan ng Stoics, what you make too available, you make less valuable. Isipin mo kung palagi kang nasa tabi ng isang tao, laging handang tumulong, laging nag-a-adjust para sa kanya, paano ka niya mapapahalagahan kung wala siyang pagkakataong makalimutan ka? Sa Stoicism, tinuturo na ang respeto ay hindi nakukuha sa pagiging always present. Nakukuha ito sa pagiging worthy of presence. Halimbawa, sabihin nating may gusto kang babae at palagi mong pinupuntahan, ine-entertain at binibigyan ng oras. Nagsasakripisyo ka, nag-a-adjust, pero parang wala lang sa kanya. Ano ang mali? Hindi ang pagiging mabuti. Ang mali ay ang pagbibigay ng walang kondisyon. Na para bang ang halaga mo ay nakadepende sa kung gaano mo siya kayang paglingkuran. Ang solusyon? Ituro ng Stoicism ang self-respect. Bago mo ibigay ang lahat, tanungin mo muna, binibigyan ko ba ng respeto ang sarili ko? Kung hindi, paano mo aasahan na igagalang ka ng iba? Pangalawa, ang pag-iwas sa conflict. Isa pa ito, ang pagiging too nice hanggang sa punto na ayaw mo nang makipag-away kahit may mali. Maraming lalaki ang iniisip, ayokong magmukhang masama, ayokong magalit siya, mas okay na ako na lang ang umintindi. Pero alam mo ba kung ano ang nakikita ng babae kapag ganyan ka? Weakness.
At hindi ito sinasabi ng Stoics para maging harsh, sinasabi nila ito para magising ka. See, sabi ni Marcus Aurelius, kung hindi tama, huwag mong gawin. If it's not true, don't say it. Ang ibig sabihin, kung may mali, kailangan mong kumilos. Hindi dahil gusto mong magalit, kundi dahil may prinsipyo ka. Halimbawa, kung may ginawa siyang hindi tama at hinayaan mo lang para walang gulo, ano ang mensahe mo sa kanya? Okay lang sa akin ang mali, hindi ako lalaban. At sa paglipas ng panahon, mawawalan siya ng respeto sa iyo, hindi dahil masama kang tao, kundi dahil hindi ka naging lalaki na kayang protektahan ang sarili niyang mga hangganan. Pangatlo, ang paghahangad ng validation. Ito ang pinakamalala sa lahat. Ang pagiging approval-seeking. Yung tipong, sana magustuhan niya to. Ano kaya ang iisipin niya kapag ginawa ko to? Ayokong magkamali, baka iwanan niya ako. At dito, malalim ang aral ng Stoicism. You are not defined by the opinions of others. Sabi ni Epictetus, kung sino man ang nagsasalita ng masama sa iyo, yon ay problema nila. Your problem is how you react. Kung ang halaga mo ay nakadepende sa kung ano ang iniisip ng iba, hindi ka talaga magkakaroon ng tunay na respeto sa sarili. At kapag wala kang respeto sa sarili, paano mo aasahan na igagalang ka ng iba? Kaya ang tanong sa'yo, kung bukas wala nang may pake sa'yo, paano mo pa rin ipapakita ang halaga mo? Pang-apat, ang pagiging emotionally reactive. May nangyari sa'yo, nasaktan ka, nagalit ka, at ano ang ginawa mo? Nagpadala ka agad sa emotion mo. Ito ang isa sa mga pinakamalaking pagkakamali ng mga nice guys. Hindi nila kayang kontrolin ang sarili nilang reaksyon. Sabi ni Seneca, isa sa mga Stoic philosophers, anger is like a storm. It leaves destruction in its wake, even if the reason for it is justified. At tama siya, kasi kahit gaano pa kasama ang ginawa sa iyo, kapag nagpakita ka ng sobrang galit o sobrang lungkot agad-agad, ano ang nakikita ng babae? Na hindi mo kayang pamahalaan ang sarili mo. At kapag naramdaman niyang hindi ka emotionally stable, mawawalan siya ng tiwala sa iyo. Kaya ano ang solusyon? Pause. Bago ka mag-react, huminto ka muna. Tinanong ka niya kung bakit ka tahimik. Sa halip na mag-defensive, ngitian mo lang. May nagawa siyang hindi mo nagustuhan? Sa halip na sumabog, kalmadong sabihin mo ang nararamdaman mo. Ipinapakita mo na kahit anong mangyari, kontrolado mo ang sarili mo.
At sa mundo kung saan maraming lalaki ang nagpapadala sa emosyon, ang lalaking kayang manatiling kalmado, iyon ang lalaking igagalang. Panglima, ang pagiging too agreeable. Ito ang madalas na kasalanan ng mga mababait. Laging sumasang-ayon kahit hindi naman talaga sila sang-ayon. Ginagawa mo ba to? Saan mo gusto kumain? Kahit saan. Anong gusto mong gawin? Ikaw bahala. Okay lang ba sa'yo to? Oo, okay lang. Akala mo ba pinapakita mong flexible ka? Hindi. Ang pinapakita mo, wala kang sariling desisyon. At sa mata ng isang babae, ang lalaking walang sariling opinyon ay lalaking hindi kayang umalalay sa kanya pagdating sa mga mas malalaking bagay. Sabi ni Epictetus, kung gusto mong umangat, magtiwala sa pagtitiwala ng tanga at tanga. Ibig sabihin, huwag matakot maging iba. Huwag matakot magsabi ng hindi mo gusto. Kasi ang respeto, hindi nakukuha sa pagiging sunod-sunuran. Nakukuha ito sa pagiging tapat sa sarili mo. Kaya simulan mo nang magsalita. Sabihin mo kung ano ang gusto mo. At kung hindi niya iyon gusto, edi hindi. Mas mabuting mawala siya nang alam niya kung sino ka talaga kaysa manatili siya dahil lang nagpapanggap ka. Pang-anim, ang pagiging too needy. Alam mo ang pinakamabilis na paraan para mawalan ng respeto sa iyo ang isang babae? Ipakita mo na kailangan mo siya ng sobra. Text ng text kahit hindi siya nagre-reply. Nagpapaawa para lang pansinin ka. Nagmamakaawa para lang bigyan ka ng atensyon. Akala mo ba ipinapakita mong mahal mo siya? Hindi. Ipinapakita mong wala kang sariling buhay. At sa Stoicism, isa ito sa mga pinakamalaking kasalanan sa sarili, ang gawing sentro ng iyong buhay ang isang tao. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Kaya ano ang dapat mong gawin? Itigil ang pagiging needy. Mag-focus sa sarili mo. Mag-improve. Gumawa ng mga bagay na magpapalaki sa iyo bilang lalaki, hindi para sa kanya, kundi para sa sarili mo. At kapag ginawa mo yan, babalik siya, o kung hindi man, may mas better na darating. Kasi ang totoo, Ang respeto ay hindi hinihingi, dinadala ito. At ngayon, narito na tayo sa huling bahagi. Kung nandyan ka pa rin, ibig sabihin, handa ka talagang baguhin ang mga dating gawi na pumipigil sa iyong maging lalaking tunay na iginagalang. At ito na ang pinakamalalim sa lahat. Ang habit na kadalasang hindi nakikita ng maraming lalaki pero pinakamalakas ang epekto, panghuli o pangpito, ang pagkawala ng sariling layunin. May kilala ka bang lalaking parang umiikot lang ang buhay sa babae? Yung tipong, kapag single siya, walang direksyon. Kapag may gusto siya, biglang sipag lahat. Kapag iniwan siya, balik sa pagiging walang kwenta. Bakit kaya? Dahil wala siyang sariling misyon sa buhay. At dito, malaki ang aral ng Stoicism. Isang tao, walang layunin, ay tulad ng isang barko, walang timon. Kung ang tanging layunin mo sa buhay ay makasama siya, makapagpakasal, o maging happy ever after lang, ano ang mangyayari kapag wala siya? Mawawala ka rin. Kaya ang tanong sa'yo, sino ka bukod sa pagiging boyfriend, asawa, o nanliligaw? Ano ang mga pangarap mo bago mo pa siya nakilala? Ano ang mga bagay na magpapaalab sa'yo kahit wala siya? Kasi ang totoo, hindi ka magiging kapanapanabik na lalaki kung wala kang sariling mundo. At ang babae, kahit gaano pa siya kasaya sa'yo, hindi dapat maging buong mundo mo. Dahil ayon kay Seneca, walang tao ang maaaring mamuhay masaya kung siya ay nag-iisang tao na nagpapalaki ng lahat sa kanyang sariling kapakinabangan. Ang ibig sabihin, ang tunay na lalaki ay may sariling direksyon. At kapag nakita ng babae na may sarili kang pangarap, respeto ang ibibigay niya sa'yo. Hindi dahil hinihingi mo, kundi dahil deserve mo. Ngayon, alam mo na ang 7 habits na nagpapawala ng respeto sa'yo. Pero bago tayo magtapos, nais kong iwan ka sa isang malinaw na prinsipyo ng Stoicism. You are defined by your actions, not your intentions. Maraming lalaki ang nagsasabing mabuti sila. Maraming nagsasabing deserve ko ang respeto. Pero ang tanong, ano ang ginagawa mo para patunayan ito? Kasi ang respeto, hindi ito hinihingi. Ipinapakita. Sa pamamagitan ng pagiging firm sa prinsipyo mo kahit hindi popular, pagtigil sa pagiging pushover kahit masabihan kang masungit, paggawa ng sariling kwento, hindi lang puro sunod sa iba. At kapag ginawa mo ito, babalik ang respeto, hindi lang ng mga babae, kundi ng sarili mo. Kaya kung may natutunan ka man sa video na ito, ito iyon.
Hindi kasalanan ang maging mabait. Ang kasalanan ay ang maging mabait ng walang paninindigan. At ngayon, nasa sa iyo na ang desisyon. Manatiling nice guy na laging ninanamnam ang crumbs ng respeto o maging stoic man, hindi perpekto pero may dignidad. Ang pagbabago ay hindi madali. Pero tulad ng sinabi ni Marcus Aurelius, ang obstakulo ay ang daan. Ang mga hadlang, yan mismo ang daan patungo sa pagiging lalaking iginagalang mo. Kaya simulan mo na, ngayon na. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, ibig sabihin, handa ka nang baguhin ang kwento mo. I-share mo to sa mga kaibigan mong kailangan din itong marinig. At kung gusto mo pang lumalim sa Stoic philosophy, hintayin mo ang susunod nating videos. Hindi ito ang dulo. Ito ang simula. Keep moving forward, stay strong, and remember, true respect starts within.